O mga kabaka, alam niyo po ba na mayroong isang lugar sa Maynila na napakagaganda ng ngipin ng mga tao? O dito, mga kabaka, tapusin niyo tong video ito at dadalhin ko kayo sa Maynila kung saan makukuha niyo po ang free dental services. Tulad po ng root canal, libreng linis, libreng bunot, libreng pustiso po. Makukuha po ninyo dyan sa lugar na yan. Ninyo ito, public service na rin po. Baka hindi po ninyo alam kung kayo po ay nasa Manila, may ganito pong lugar. Dyan po sa lugar na yan, sinasabi ko, nako, ay mahihiya yung mga taga-ibang bayan sapagkat ang mga tao po diyan, kahit yung mga tambay po diyan, ay napakagaganda ng ngipin. Opo, kahit yung mga street vendor po diyan sa paligid niyan, nako, napakagaganda po ng ngipin. Mahihiya po kayo. Kala nyo yung mga model po ng mga toothpaste.
White gulaman, ma'am. Magic water po.
Halika, pili mo, 100 na lang lahat ng klase, 100 na lang tayo, agap tayo, kabayan, halika.
Ang mga kabaka, nandito tayo sa Mendiola. Mendiola po ito. At itong building na ito, ito po yung Centro Escolar University. CEU po, binabaybay natin. Ito pong kahabaan na ito hanggang doon sa Avenida siguro o yung Quiapo District. Ito po yung tinatawag natin na University Belt. Dito, makikita po natin dito yung mga naglalakihan at mga kilalang university dito sa Pilipinas. Nandito po yung banda dito, yung Malacanang pala nandun sa likod ko, banda doon. Tapos nandito yung San Beda, nandito ang San Sebastian, University of the East, Recto, UE Recto, University of Manila, ano pa ba yung nandyan? FEU, Far Eastern University po. At ito, Centro Escolar University, kung saan nagkaroon ako ng pagkakataon po na maging estudyante dito noong 98, mga ganong panahon po. Kaso hindi ko natapos at medyo kinapos tayo sa hakbang. At ang pinakasikat dito mga kabaka, alam niyo ba? Yung Recto University, nandyan lang sa banda dyan. Kung gusto nyo magkaroon ng diploma ng kahit anong kurso na maibigan nyo na hindi kayo nag-aaral, o pwede kayong maging seaman, Pwede kayo maging engineer, pwede kayo maging doktor, basta pipili lang po kayo ng kurso na gusto ninyo. At instant may diploma na po kayo. Ganyan po ang kalakaran dyan. Yung tinatawag na Recto University. Ma'am, magandang magandang hapon po sa inyo. Pwede po kayong ma-interview lang, mabilis lang.
Sige po.
May baby kayo ah. <laughs> Tulog yata, tulog.
Tulog po.
Naku, makakaistorbo pa ako.
Okay lang po.
Kasi ganito, may naghahanap ako ng mga tao na taga rito mismo sa Sentro Escolar tungkol dun sa free dental services na meron dito sa lugar ninyo.
Yung ano.
Totoo po ba yun na libre po yung mga pustiso dito?
Opo, sa mga estudyante po.
Mga
Kasi naging patient din po kami diyan, eh. Kinuha po kami, sa akin linis lang. Kasi buo kasi yung ngipin ko, wala pa namang linis lang po yung ginawa sa akin kasi buo pa yung mga ngipin ko.
Oh, maganda nga po yung ngipin nyo, ano? Oo.
Wala pang pasta-pasta.
Oo. Walang pasta-pasta.
Oo, cleaning lang.
Maganda pa yung ngipin nyo. Anong pangalan nyo po, ma'am?
Teresa po.
Teresa
Espregante.
Espregante. Ah, tunog mayaman, ah. <laughs> Hindi ba?
Hindi naman, sir.
<laughs> Hindi, tunog mayaman lang naman sabi ko.
Mahirap din, sir.
Ha? <laughs> Kayo po, anong pangalan niyo, ma'am?
Cheryl Martinez po.
Sherin?
Martinez.
Parang artista naman, ah. <laughs> Ah, Sherin Martinez, ano? <laughs> Totoo po yun na may ano dito, may mga tinatawag na yung free dental services dito.
Meron po. Kasi ako ano po, pinabunutan po ako dalawang bagang po, libre naman po.
Oo, libre.
Nabago lang naman dyan, sir, yung policy. Kailangan may booster po kayo, one shot, tas valid ID. Pag sa mga bata naman po gagawin patient ng mga estudyante, birth certificate po. Yun ang kailangan naman nila. Tas nanay, magulang ng bata.
Yung ano, yung
Kailangan yung
Kasi
magulang.
nanay may booster din.
kailangan magagawa yung bata kasama yung nanay para alam niya yung mangyayari.
Oo. Oo.
Yun po yung pinakaano ng mga estudyante na sa loob.
Bukod sa ano, linis, meron ding ano, pasta, bunot,
Pasta, bunot, tapos ano po, full
Pustiso.
libreng pustis, kahit
denture.
Opo, saka root canal.
ilan.
Root canal po, opo.
Root canal.
Meron din po sila root canal.
Brace po, brace.
Wala po eh.
Ah, wala, kartehan na yan.
Sa may private na po yun, braces
<laughs> Private na.
Private na po yun.
po.
Oo.
Kaya impacted po, talaga sa private na yun.
Mga ganon, ano.
Tsaka mga braces, wala din po.
Ah, hindi. Ah, oo. Now I know, nagkaroon kami ng dagdag kaalaman.
Impacted braces, wala sila.
Meron kasi mga taga dito sa Manila na hindi alam. Oh, may mga nagko-comment doon sa napanood ko. Ah, taga dito lang ako sa Santa Mesa. Eh, ano yan, scam yan. Mga ganon ba? Mga ganon comment.
Hindi po sir
Ah, hindi sila
O kaya ako
kasi
naniniwala.
nagsadya dito para patunayan sa kanila.
sir, ang akala po kasi nila scam kasi may mga dental laboratory din po kasi po dyan.
Oo, yan po kasi talaga may
Oo.
Kasi ang akala po nila scam yung mga dental laboratory, hindi po nila alam, legit po yung mga dental po dyan.
bayad.
Oh, mga may papel talaga, ano.
Opo, kompleto po yan. Saka license din po ng mga dentist po dyan eh.
Oo.
Graduate din po ng CEU po.
Oo, mga ganon. O kasi ako dito,
Kasi yung gagraduate po sa sentro, Mapupunta rin sa mga clinic-clinic diyan, katulad sa clinic namin kasi nagdadala po kami na magpapagawa ng ngipin diyan po sa clinic namin sa loob. Dito lang
Dinadala
Ah, gano'n.
po kami nag-aabang ng mga magpapagawa ng ngipin.
rin po namin. Mga nag-aalok lang din po kami mga nagpapagawa.
Yung sa may mga bayad naman yun sir, ha, hindi sa walang bayad.
Sa may bayad po, sa may private.
Sa private. Parang nag-aahente-ahente kayo, nag-aabang kayo dito.
Oh, agent po kami. Agent po kami sa may bayad, pwede rin sa may libre.
Ah, gano'n, oo.
Pag hindi po pwede sa libre, sa may bayad po sila mapupunta.
Doon sila napupunta.
Oh, pero ano, pero kahit na yun ay estudyante po ang gumagawa, ano yun, legit na napakagagaling po ng mga professor dito.
Hindi naman lahat na pwede.
Ito yung number 1 school ng dentistry. Itong Centro Escolar University, di po ba?
Opo.
Number 1 po ito. Kahit estudyante po ang gagawa dyan, under the strict supervision ng pinakamagagaling na mga professor dito sa university. Kasi galing nga po ako dito noong 1998, medyo nagtatlong taon tayo dito na nagpalaboy-laboy <laughs> sa lugar na to. Kaya alam ko rin yung mga kalakaran dito. Ay kaya pala kayo ay nakatambay-tambay dito.
Opo,
Opo.
Oo.
araw-araw po yan.
Bihira lang po kami nakakuha.
Wala po yung pahinga kahit bumagyo.
Kahit umuulan po,
Ah, ganon.
Pag umuulan, yan ang kalaban namin kasi mga magpapagawa, hindi sila
nandito po kami.
Oo.
bumababa.
Ah, oo.
Tinatamad.
Kaya ganun na lang po. Maraming salamat po sa inyo ha.
Opo.
Thank you po, thank you sa inyo ha.
Sige po.
Opo. Kausap kayo. <laughs> Kayo po ay estudyante ng ano, anong kurso po ninyo?
Ah, dentistry po.
Dentistry. Tama-tama ano. Kayo ang subject ko tungkol doon sa mga libreng bunot, linis ng ngipin, ano pa ba yun? Ano pang ino-offer nyo?
Ah, pustiso po.
Pustiso. Gaano po katotoo yun na dito ay pwede po yun?
100% sure po.
100% natatawa pa si ma'am.
Pero nakadepende pa rin po kung a-approve po yung case. Bale po, kung na-approve naman po yung case sa loob, dun lang po namin pwedeng gawin yung case ng pasyente.
Opo. O, so may mga tinatawag pa tayong screening din, ano?
Opo.
Oo, i-screening pa rin yung patient.
Yes po.
Oo, kung ano. Tapos ay may kailangan ba kaming bayaran halimbawa po?
Ay, wala naman po.
Wala po.
Wala naman po.
Pero yung patient, may requirements kung ilang taon siya pwede?
Ay, depende po yun sa hinahanap po. Bale po ang hinahanap po kasi namin, hangga't maaari po wala po siyang any disease po, para po ma-approve sa screening po.
Para mabilis ano, oo.
Then yun lang po. Wala naman pong age na
Kahit anong taon pwede.
Opo.
Depende sa case na hinahanap nyo.
Yes po.
Oo, sige. Yun lang, medyo Nililinaw ko lang kasi para sa mismong bibig ninyo, katulad nyo, estudyante po kayo dito sa Centro Escolar, kayo na magsasabi na totoo po yun talaga.
Yes. Opo, totoo po 'yan.
Ano po, maraming salamat ma'am. Ano pong pangalan nyo?
Daniel po.
Daniel.
Daniel Victoria po.
Shout out po sa inyo.
Ay, <laughs>
Ayun o, BatangBakahan po. <laughs> Thank you po ma'am ha. Oo, sige po. Oo, sipagan nyo pa pag-aaral. <laughs> Mga kabaka, sana nagustuhan nyo itong ginawa kong vlog. At nakatulong sa inyo itong mga info dito sa vlog na ito. Ito po ay ginawa ko especially dito sa mga taga Metro Manila. Kasi marami tayong mga kababayan na siyempre naghahanap ng mura. Eh, sana makatulong po ito sa inyo. Ito hindi lang mura mga kabaka, libre pa. <laughs> At doon po sa mga interesado mga kabaka, huwag po kayong mahihiyang mag-ikot-ikot dyan sa paligid ng CEU. Pwede niyong tanungin kahit sino dyan. O kaya ay hanapin niyo to si Ma'am Manilyn tsaka si Ma'am Teresa. Nandyan lang po sila sa may harap ng Mendiola, dyan sa kanto ng CEU. Dyan po sa kalapit ng Starbucks. O dyan niyo po sila matatagpo. Pag sineswerte-swerte po kayo mga kabaka, ang mismong makakaharap niyo dyan, yung mga estudyante na may mga dalang placard. Sila po ito, katulad ng mga picture na nakikita po ninyo. Yan po yung mga tunay na estudyante dyan na naghahanap ng mga patient nila. Kasi nga ngayon po ay halos nagawa na nila dyan yung mga tao sa paligid. So, para madali po silang mapansin, nagdadalan silang placard ngayon. Tulad nito na <laughs> nakikita nyo sa picture, at tricycle driver po yan. Nakakwentuhan namin at proud na proud siyang ipakita sa amin ang ngipin niya na gawa ng estudyante ng CEU. Ayan po, kita nyo naman, napakaganda ng ngiti ni Kuya. Poging-pogi. At saka ito si Nanay Rosa, 97 years old na street vendor po. Nag-viral po siya. Yung ngipin po niya, kita nyo ang ngiti ni Nanay, napakaganda. Yan po ay gawa din ng estudyante ng CEU. Pero pag isinum po ninyo yan, may mapapansin kayo. Kita nyo, Nanay, oh, may pa-retainer pa. <laughs> Kaganda ni Nanay. At bago ko pala malimutan mga kabaka, ito hindi lamang po sa CEU. Meron din po nito sa UE. Yan pong UE Recto, sa kahabaan ng UE po. Pwede kayong pumunta dyan. Hanggang paikot po yan ng Gastambide Street. Makikita po ninyo yung mga estudyante dyan na nag-iikot-ikot din at naghahanap ng mga tao na pwede nilang maging subject for their clinical requirements. O wag po kayong mahihiya dahil ang totoo naman po ay mas kailangan po kayo nila dahil para sila makapasa sa pag-aaral. Malaking bagay ito para sa mga naghahanap ng katipiran na katulad po natin. Yung UE naman po ay nandyan lamang. Isang kanto lamang po ang layo niyan dito sa CEU. Napakalapit lamang po niyan mga kabaka.
O, ito mga pinasyalan ko muna itong ating ano, minsan pa ay magkita-kita kami ngayon mga tropa. Ito yung mga original na Batang Bakahan. Ayan, nakikita nyo ito. O, ayan o. Maraming salamat sa inyo mga kabaka. Nasang panig mga ng daigdig. Mag-ingat po kayo.